Ano? Nabidyohan ko muna sila.
Mamaya tatalon ka agad. Oops. Oops. Wala, dito na sila naglalaro. Wala nang butas.
Oh, pero ang laki niya, kuya. Tingnan mo yung foot, ano niya, oh.
Tingnan mo yung ano nyo.
Ang laki, oh.
Walang butas, oh.
Ah, siya ano?
Oo, siya.
Ahas nga yan.
Ang laki, ano?
Kagabi lang yan naglalaro.
Sa
Oh, ang laki, oh.
Gabi lang, gabi.
Ah, laki.
Wala, hindi mo makikita yan. Hindi makikita.
Sa planta marami.
Na. May jerbo doon?
Maraming jerbo doon eh.
Mag-ano ka doon ng mga, ano, panghuli.
Saan?
Ito pala, jerbo. Yan, oh.
Uy.
Yung bakukang na yan, oh.
Saan?
Yan, yung bakukang na yan. Oh, tala mo.
Ah, yun pala yun.
Ah, yan pala eh.
<laughs> Hindi pala yan.
Ay, hindi pala ahas.
Eh, ikaw pa.
Ay, ang bakukang pala yan.
Ah, sa'yo pala yan eh.
Ang ganda na.
Ano pa, akala namin ahas. Bakukang.
Cockroach?
Bag yan, bag.
Ah, bag. Sige, takbo.
Akala namin ahas yung pala yan.
Hanap tayo ng malaki. Meron malalaki, di ba?
Bakukang pala yun. Oo nga, ano, para sa
<laughs>
Ano kasi yung ano niya, di ba?
Ayun, ayun, ayun. Takbo, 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 bilis.
Pero ang liit-liit niya, pero ang laki ng ano niya.
Laki ng ano niya, no?
Hindi, may maliit, may malaki nito.
Laki ng ano.
Maliit lang to.
Ah.
Hanap tayo ng malaki.
Kabin, yung jerbo, sa ano yun?
Wala na. Ha?
May batuhan kun yun, oh.
Ang galing yung palang akala natin ahas.
Diyan yan siya naghukay eh. May bato ba?
Ha?
Gilid-gilid lang ba? Yan oh, nakikita mo yung mga bato na yan.
Oh.
Ganyan sila sa ano. Hindi naman naghukay yun dito ng ano eh.
Hindi.
Makikita mo, ganun siya pero ang taas tumalon.
Ay, kangaroo din siya.
Di ba, daga siya.
American kangaroo.
Siguro, ano siya, kamag-anak.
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 Kaya kapitbahay.
Tumatalon eh. Baka marites lang din.
<laughs>